Ay mga kumaret kumpare, magandang gabi po sa inyong lahat. Saan man dako kayo nitong mundo, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Dito ngayon sa Pilipinas, sobrang maulan. Mag-isang linggo na po yung ulan. Ngayon, ako po'y naggulay lang ng malunggay. Ang sinahog ko nito yung natirang pritong galunggong. Gusto rin naman to ng mga bata para lang medyo makatipid tayo. Kailangan natin uh, haluan yung ating natirang prito at ang naisip kong ihalo yung malunggay. Ang malunggay kasi isa sa mga gulay na napakasustansya at ako kailangan ko ng masustansyang pagkain dahil nga sa hindi pa ako lubusang magaling. Hanggang ngayon sumasakit pa yung aking ulo. Hindi pa talaga ako makapagtrabaho ng mabigat. Pag naglinis doon sa baba, meron akong bata na kasama na naglilinis doon. Ako lang ang nagbibigay ng pagkain kasi nga naaawa din ako sa anak kong lalaki pag natulog siya. Minsan alas tres na dahil sa dami ng trabaho niya. Kahit ayaw ako nila pakilusin, ginagawa ko rin yung best ko para hindi sila mahirapan. Ayoko nang nahihirapan sila, pero hindi na ako naggagawa ng mabigat kasi dalawang beses na ako nabinat. Pag nabinat pa naman ako yung ulo, masyadong masakit. Kaya ayoko na mangyari yun. At saka itong gulay na to, tingnan nyo. Masarap ito lalo na pag konti lang yung sabaw at saka yung magatang manggata. Masarap talaga yung ating malunggay. Alam nyo mga kumarit, kumpare, ginagawa ko ang lahat para makatipid tayo kasi ang daming pinaglalaanan ng pera, hati-hati iyan. Kasi meron pa rin akong nag-aaral na anak, meron pang pinapatayo ng bahay. Yung pinapatayo naming bahay, medyo na delay ngayon kasi si Nels meron siyang sakit ngayon.
Ayan na, kain na tayo. Kain na.
Ayan, andito tayo sa pinapatayo naming bahay. Nandito ito sa third floor na ito. Uumpisahan na namin yung third floor para matapos na ito. Medyo ngayon lang umaraw dito. Ah, nung nakaraang dalawang linggo ito na video na to, dinugtong ko lang. Ang inuna ng mga gumagawa, yung mga poste. Ayan. Pagkatapos ng poste, doon na sila mag-aasintada. Itong poste na to, be-, ibebende na to para mapunta doon sa dulo.
Ito pangatlong araw nila nagawa ito kasi pabugso-bugso yung ulan kaya hindi sila matuloy-tuloy. Ayan, yung dito sa bandang likod ito, medyo ma- mataas na yung patong, nasa limang patong na sila. Dito naman sa kabilang side, apat, apat. Susunod nito, dudugtungan na nila ito, paikot na yan, iikutan na nila ng hollow blocks para mabilang namin kung ilan ang kakailanganin pa na hollow blocks kasi kaunti na rin yung nasa ilalim, kaya kailangan ko na rin mag-order ng hollow block. Kaya maganda paikutan nila para malaman namin kung ilan pa yung aking orderin na hollow blocks para isahan lang siya. At ito na nga, nadugtungan na nila, oh. Tapos ito na yung harap na ang dudugtungan nila. Tatlong patong lang dito sa harap kasi terrace na ito. Ayan. Ito yan, oh, yung gumagawa. Dalawa lang sila na gumagawa pala nito. Kasi okay lang yun na dalawa sila para di magulo. At saka yung dito banda sa may hagdan, nakita nyo, naka limang patong na sila na lagay. Kaya medyo malapit-lapit na ito mabubungan. Paiikutan namin ito ng hollow blocks, tapos bubungan namin para hindi na papasok yung tubig doon sa baba. Kasi magpipinising sa second floor. Kaya happy ako, kailangan talaga pag meron pera, huwag natin sasayangin. Ilagay na natin sa mga bagay na mapapakinabangan natin pagdating ng araw.